Cemetery Beach. Matatagpuan ang lugar na ito sa isang islang kung tawagin ay Maricaban Island. Nadaraanan ng mga barkong may rutang Batangas at Calapan, Mindoro. Narito ang kinatatakutang Cemetery Beach. Isang islang di umano'y ginawang kamposanto ng mga sinaunang tao sa kalagitnaan ng pananakop ng mga Kastila. Di gaya sa ibang beach, kahit katag-arawan ay walang mga ekskursyonistang makikita rito. Sa halip, ito ay isang lugar na iniiwasan ng marami. Napadpad dito sina Ella at Jason. Parehong scuba divers ang magnobyo at nooy galing sila sa kalapit na isla kung saan naroon ang isang divers club. May arkilado silang bangka. Maganda naman ang panahon kanina pero katakatakang biglang nangitim ang kalangitan at lumamig ang simoy ng hangin.
Mukhang may bagyo.
Anang bangkerong kasama nila sa bangka.
Walang sinabi sa weather forecast kagabi.
Ani Ella.
Oo nga.
Sang-ayon ni Jason. Nasa mukha nito ang pagtatakang may kakambal na pangamba.
Pero ba't ganito, Manong?
Nakarinig sila ng ugong at pagtanaw nila sa kalayuan, natanaw nila ang alimpuyog ng tubig. Mabilis itong kumikilos palapit sa kinaroroonan nila at hindi na bago ang bangkero sa ganoong tanawin.
Diyos ko po! Buhawi!
Iyon lang ang natatandaan nila. Pagkasabi ng bangkero sa mga salitang yon, ay nilamon na sila ng malakas na alimpuyog ng tubig. Magkayakap na nahulog sa tubig sina Jason at Ella. Parehong sanay na manlalangoy. Alam nila na mas mahina ang puwersa ng buhawi kung sila'y sisisid. At yun nga ang ginawa nila. Wala na ang buhawi paglitaw ng magnobyo sa tubig, pero wala na rin ang kanilang bangka. Kasama nitong naglaho ang bangkero, pati na ang kanilang mga diving equipment. At dito sila napadpad, Cemetery Beach. Bagamat noong una, hindi pa nila alam na yun na ang kinatatakutang Kamposanto. Mapunong kahoy sa bukana ng maliit na isla. Walang pinag-iba sa isang ordinaryong isla,
Dito tayo maghanap ng mahinga ng tulong.
sabi ni Jason.
Tiyak, hahanapin tayo ng divers resort na pinag-arkilahan natin na bangka at mga diving equipments. Isa pa yun, kaya wala tayong dapat ikatakot. Mamaya lang, baka nariyan na ang maghahanap sa atin.
Pumasok sila sa kakahuyan. Umaasang sa likod ng kakahuyan ay mayroong isang tahimik na pamayanan kung saan pwede sila makahingi ng tulong. At tumambad sa kanila ang lawak ng isang sementeryo sa gitna ng isla.
Lumihis sila ng daan. Hindi sementeryo ang hanap nila, kundi isang pamayanan ng mga buhay. Paikot-ikot sila sa lugar at nagtataka silang saan man sila sumuot at maghanap, palagi pa rin silang napupunta sa bukana ng sementeryong yon.
Lumalabas at paikot-ikot lang pala tayo. Lakad tayo ng lakad pero hindi rin pala tayo lumalayo.
Kinakabahang naigala ni Jason ang tingin.
Parang pinaglalaruan tayo.
Pinaglalaruan nino?
E- ewan ko. Hindi ko alam.
Napahawak ng mahigpit si Ella sa braso ni Jason. Ibig nitong maiyak. Pinisil-pisil ng binata ang palad nito.
Akong bahala. Huwag kang iiyak.
Paano kung, kung walang dumating na rescue sa atin?
Kasama mo ko. Ano man ang mangyari, hindi kita pababayaan.
Patuloy sila naghanap ng tulong. Pero iyon pa rin ang nangyari. Ni isang tao'y wala silang natagpuan. Maliban sa mga bakas ng mga sinindihang kandila, walang sagisag ng buhay sa lugar na yon. At ipinadpad sila roon nang di inaasahang buhawing nagdaan sa karagatan. Lumubog ang araw. Mabilis na kumalat ang dilim. Basa pa rin ang kasuotan ng dalawa at wala pa rin silang nahahanap na mahingan ng tulong.
Ayun!
Biglang sumigla ang boses ni Ella. May natanaw itong anag-anag ng liwanag sa di kalayuan.
Saan?
Tanong naman ni Jason.
Ayun oh! Hindi mo ba nakikita?
Namaybay sila sa gitna ng mga lumang nicho. Walang bagong puntod, higit na marami ang mga guhuna. Nagapok na ng ulan at araw at ng panahong nagdaan. Napatili si Ella na makatapak ng bungo ng tao.
Jason!
Tili nito. Halos yumakap na ito sa nobyo.
Ayan na. Malapit na yung liwanag na natatanaw natin.
Malinaw na sa kanilang paningin ang imahe ng isang lumang bahay. Ngunit mayroon ding malaking pagtataka sa isip ni Jason. Bakit saka lamang nila nakita ang lumang bahay na yon nang kumagat na ang dilim? Kanina pa sila ikot ng ikot pero bakit saka lang sila nakakita ng bahay pagsapit ng dilim? Ano't anuman, mabuti na rin at may nakita silang mahihingan ng tulong. Sa kanilang kalagayan, mahirap kung magpapalipas sila ng gabi na walang bubong na masisilungan. Kailangan makahiram sila kahit lumang damit para maalis ang basang kasuotan nila. Kung hindi, di malayong magkasakit sila. Heto na sila sa harapan ng bahay.
Tao po!
Isang nakakimonang matandang babae ang dumungaw sa bintana. Tinanglawan sila ng hawak nitong sinaunang lampara.
Tao po! Magandang gabi po sa inyo.
Sabi uli ni Jason.
Manghihingi lang po sana kami ng tulong, inang.
Siri ako. Parinig ka. May mga tao.
Di nagluwat at isang matandang lalaki naman ang dumungaw din sa bintana.
Ano bang atin?
Tumaob po ang bangka namin, Tatang.
Sabi ni Jason.
Napadpad po kami sa islang ito. Baka naman po pwedeng makitulog ngayong gabi.
Ganun ba? Halika kayo, tuloy.
Pinatuloy na mag-asawa sina Ella at Jason. Nagkapalitan ng makahulugang tingin ang magnobyo nang makita ng malapitan ng dalawang matanda. Bakit tila parehong nakadamit panlakad ang mag-asawa? Kimono at saya ang sa matandang babae. Ang sa lalaki itim na pantalong tila, bagong plantsa pa at nakatak in ang long sleeve polo.
Ipagpatawad niyo ang aming pagtatanong. Pero ibig naming mabatid kung kayo bang dalawa'y mag-asawa.
Anang matandang lalaki. Lihim na napangiti si Ella. Malalim magtagalog ang dalawang matanda. Mabilis na napisil ni Jason ang palihimang palad ng dalaga.
Ah, eh, opo, mag-asawa po kami.
Naninigurado lang kami.
Ani Lola Monica.
Kung magnobyo pa lamang kayo, ay hindi namin kayo pagtatabihin sa pagtulog. Lihis yun sa kagandahang asal para sa isang babaeng Pilipina.
Napahawak ulit ng mahigpit sa braso ng binata si Ella.
Kayo siguro'y nasa pulot gata, kaya kayo'y napadpad sa islang ito.
Sabi naman ni Lolo Siriaco.
Ah, uh, opo.
Sagot uli ni Jason.
Um, matanong ko lang ho, kayo ho ba'y nagsusulo lang sa bahay na ito?
Ang dalawang matanda naman ang nagpalitan ng makahulugang tingin. Walang sumagot sa mga ito sa tanong ng binata. De Almerol pa ang shorts at kamisetang ipinahiram ni Lolo Siriaco kay Jason, pero wala itong maipahiram na brief sa binata.
Kalsonselyo ang meron ako. Gusto mo ba?
Napahagikhik si Ella.
Pwede na rin yun.
Aba, oo.
Sabat ni Lola Monica.
Mahirap matuyuan ng basang damit sa katawan. Sasakit ang bewang mo.
Kay Ella, kimono at saya lang ang meron si Lola Monica.
Pagtiisan mo na ito, iha. Wala talaga akong ibang damit. Ito na lang.
Pwede na ho yan. Salamat ho.
Dinulutan sila ng mainit na kapeng barako. Ipinaghanda sila ng hapunan at pagkatapos, ibinigay sa kanila ang isa sa dalawang kwarto ng lumang bahay.
Hindi nawawala ang kilabot ko.
Bulong ni Ella.
Parang iba ang pakiramdam ko sa bahay na ito, pati sa dalawang matandang nagpatuloy sa atin.
Ako rin. Pero eto lang ang available na tulong. Dapat na tayong magpasalamat.
Nakarinig sila ng alulong ng mga aso. Sumiksik si Ella sa katawan ni Jason. Napangiti ang binata at umiral ang kapilyuhan. Parehong Manileño at matagal na magnobyo. Para na rin silang mag-asawa. Maraming beses nang isinuko ni Ella sa binata ang kanyang pagkababae.
Napahagikik si Jason dahil yun na agad ang nahawakan ng magalaang palad sa katawan ni Ella.
Wala ka palang bikini.
Humahagikik na bulong nito.
Walang maipahiram si Lola Monica.
Eh, dito nga sa Carosoncelio, asiwang-asiwa ko. Pati yata ito, de Almirol.
Nakasampay sa may balkonahe ang mga damit natin. Bukas ng umaga, pwede na sigurong isuot ang mga yon.
Malakas ang hatak ng paghahangad. Tila anesthesia itong nag-aalis ng takot. Saglit na nakalimutan ng dalawa ang kinasadlakang sitwasyon. Naging agresibo ang mga yakap at haplos sa isa't isa hanggang handa na sila sa pinakapinali maya-maya pa. Ngunit nang akto ng magsasanib ang kanilang katawan, ay bigla silang nagulantang sa nakita. Tila may nabanaag silang mga tao mula sa dilim. Napabalikwas sa magnobyo.
Nakita mo ba yun?
Ani Jason. Nangangatal ang babang napatango si Ella. Nalusaw ang bisa ng anesthesia. Nawala ang hatak ng paghahangad. Kung kanina'y nagsimula ng mamayani ang init ng pagnanasa sa kanilang katawan, ngayon muli silang nilamig sa kilabot.
Jason, ano ba itong nasuotan natin?
Dahan-dahang tumayo ang binata. Tumayo rin si Ella. Hindi bumibitaw sa nobyo. Muli silang nakarinig ng alulong ng aso at halos mapasigaw si Ella nang bumukas ang pinto ng kwarto. Si Lola Monica.
Naulinig kong gising pa kayo. May problema ba?
Napalunok muna ang dalawa. Si Jason ang nagsalita.
Kasi po, Lola, ah, uh, para ho kasing may nakita kaming mga tao na dumaan dito sa kwarto. Pero bigla rin hong nawala.
May pinong ngiting nanungaw sa sulok ng bibig ng matanda.
Ha? Huwag niyo silang katakutan. Mga kaibigan namin sila.
At pagkatapos nun, ay tumalikod na ito at isinara ang pinto. Hindi alam ng dalawa kung ilang oras silang nakaupo lang at nakasandal sa dingding. Nilipad ng takot ang kanilang antok. Ayaw silang patulugin ng pangamba. Ngunit naidlip din sila sa kanilang pagkakaupo, magkahawak kamay. Naging mabilis ang oras sa kanilang pag-idlip at halos magkapanabay na naalimpungatan sa init ng araw na direktang tumatama sa kanilang mukha. Dahan-dahang nagdilat ng mga mata ang magnobyo. Nag-inat. Pero nahinto ang paghikab ni Ella sa kalagitnaan nang mayroon silang mapansin. At napatili ng ubod ng lakas ang dalaga. Hindi maawat ni Jason sa pag-iyak si Ella. Naghihysterical.
Jason! Umalis na tayo rito! Umalis na tayo!
Oo, aalis na tayo rito. Relax!
Ngunit hindi makarelax si Ella. Di nito malubos maisip kung paanong nangyari ang kababalaghang yun. Natatandaan nilang nakatulog sila sa loob ng silid ng isang lumang bahay. Ngunit bakit nagising silang nakasalampak sa lupa at nakasandal sa lumang nicho? Wala ang lumang bahay at wala rin ang matandang mag-asawa na nagpatuloy sa kanila.
Halos matuyuan ng laway si Jason dahil sa takot. Ngunit mas relax ito. Bilang lalaki, dapat kakitaan ng lakas ng loob. Yakap ang kasintahan, lumapit si Jason sa harapan ng dalawang nicho sa tabi nila at higit silang nanghilakbot. Sa magkatabing lapida ay nakasulat ang pangalang Siriaco Manalo at Monica Manalo. Ibig sabihin, ang dalawang matandang nag-istima sa kanila ay malaon ng patay. At nang igala nila ang paningin, nakita na magnobyo ang kanilang mga damit. Nakasampay ang mga yon sa dalawang magkatabing krus sa ibabaw ng ibang puntod. Hindi na nila nagawang kunin ang nakasampay na damit. Nagdusumaling nilisan nila ang lugar. Bago tumapat ang araw, natagpuan sila ng mga tauhan ng Divers Club na naghahanap sa kanila. Kasal na ngayon ang dalawa. May dalawang anak. Ngunit magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin nila maipaliwanag ang kababalaghang naganap sa kanila sa islang iyon. Paliwanag ng mga bangkero, marahil daw may mga kaluluwang ibig pa rin makimuhay sa kasalukuyang henerasyon. O siguro rin daw, ibig lang ng mga itong maging tulay ng kasalukuyan upang makadungaw tayo sa bintana ng nakaraan.